Ang San Juanico Bridge ay isa sa mga kilalang tulay sa Pilipinas. Bukod kasi sa pinakamahabang tulay ito sa bansa na tumatawid sa karagatan, naging kontrobersyal din ang pagpapagawa nito dahil natapos ito sa panahon ng administrasyon ni dating Pangulong Ferdinand Marcos Senior Pero alam niyo ba na naging kilalang muli ang San Juanico Bridge dahil sa ginawang nakakatakot at nakabibilib na stunt ng kinikilalang hari ng stunt ng pelikulang Pilipino na si Dante Varona? Bumida si Dante Varona sa mga sikat na pelikula gaya na lamang ng Hari ng Stunt, Ermitanyo, Kung Tawagin Siya ay Bathala, The Raging Anger at Bangkay Mo Kong Hahakbangan. Pero ang pinakatumatak at pinakapinag-usapan sa mga ginawa niyang pelikula ay ang pagtalon niya sa San Juanico Bridge sa Samar Leyte para sa pelikulang Hari ng Stunt noong taong nineteen eighty-one sa direksyon ni Carlo J. Caparas. Sa kanyang pagtalon sa naturang tulay ay hindi ito gumamit ng anumang safety gear o harness, kaya naman mas kinilala siya bilang Philippine King of Stunt. Pero ang malaking katanungan ngayon, nasaan na nga ba si Dante Varona? Stuntman pa rin ba siya hanggang sa ngayon? Kaya pa rin kaya niyang tumalon sa San Juanico Bridge? Kamusta na kaya ang kinikilalang hari ng stunt na si Dante Varona ngayon?
Ang unang batong gagawin nilang haligi sa kampong yan ay madudurog sa kanilang mga katawan. At bawat hukay.
Unang lumabas sa pelikula si Dante noong dekada setenta, subalit hindi ito sumikat. Muli na naman itong napasama sa pelikula noong dekada otsenta at doon ay tila mas naipakita niya ang kanyang husay bilang isang aktor.
Unang nakilala si Dante bilang kadobol lamang ng mga artista o di kaya sidekick hanggang sa madiskubre din siya na may ibubuga din pala siya sa totoong pag-arte at hindi na lamang kadobol. Sunod-sunod ang naging pelikula ni Dante Varona hanggang siya na din mismo ang maging bida ng mga ito.
Kala mo kung sino ito. Ang ganda, no? Sino? Si Manolo? Hindi, si Rosita.
Matapos iwan ang showbiz at lumipat sa Amerika, ikinuwento ng dating sikat na action star na nagtrabaho siya doon bilang janitor at security guard. Sa vlog na The Wonder Mamas nila L J Moreno at Rufa Mae Quinto, sinabi ng dalawa na aksidente nilang nakita si Dante sa isang grocery store kaya sinamantala nila ang pagkakataon na makakwentuhan ng binansagan noon na King of Stunt. Kabilang sa mahigit isang daang pelikula na ginawa ni Dante ang Hari ng Stunt, Ermitanyo, Kung Tawagin Siya'y Bathala at The Raging Anger at Bangkay Mo Kong Hahakbangan. Pero ang pinakatumatak sa mga ginawa niya ay ang pagtalon niya sa San Juanico Bridge sa Samar Leyte para sa pelikulang Hari ng Stunt noong nineteen eighty-one. Ayon sa tunay na Dante Varona, iniwan niya ang showbiz dahil nagkagulo sa movie industry kung saan pinasok din niya ang pagpoproduce ng pelikula. Maliit lang akong producer, nagproduce ako. Yung Bathala Films sa akin yun. Ngayon, naibook na yung pelikula ko. Siyempre, pag maliit kang production, yung booking mo madadaganan. Kaya ako, nagpunta ako rito. Ayoko na, saad niya. Sa pagdating niya sa Amerika, may nakilala siyang may-ari ng janitorial services at doon na siya napasok sa pagiging janitor. Pero hindi naman daw humawak ng baril si Dante sa pagiging security personnel. Kasi pag may baril ka, imbes na yung magnanakaw hindi ka babarilin, babarilin ka kasi may baril ka. Kung wala, pababayaan ka lang kasi ang security, observe and report lang, paliwanag niya.
Ako ayaw na ayaw, hindi ko pinangarap magpunta sa Amerika. Kasi nagkagulo sa ang movie.
Industriya?
Ang movie, hindi ba?
Movie industry.
Anong year 'yan?
Kung maliit kang producer, nag-produce ka sa Amerika, oh, yung
Ah, nag-produce din kayo.
Ah, ikaw.
Bathala Film, akin yun. Oo, oo.
Oh,
Nasa si
Ngayon, naibook ko na yung pelikula ko.
okay.
Oo.
Ay, siyempre, pag maliit kang production, yung booking mo, ma- ma- madadaganan.
Tinatanggal ka. 'Yun ang estilo.
Oh, no.
Oo. Kaya nagpunta ako rito.
Kaya kayo. So, pagdating niyo po dito, ano yung first na naging job niyo?
May kaibigan kami na, siyempre, artista ako.
Mm.
Oo.
Nakilala ko yung isang Pilipina na may hawak ng mga janitorial services yan.
Okay.
Ngayon, binigyan kami ng isang account, yung Chamber of Commerce sa L A.
Ah, malaki.
Oh, wow. Okay.
O kami naglilinis noon. Hindi naman basta-basta ang janitorial services, kailangan alam mo.
Oo, 'tsaka machine, may machine 'di ba, 'tsaka
Oo.
Oo, may mga machine.
malaki.
Oo, unang, unang araw namin dun, Biro mo yung ang laki-laki nung no, oh, ng opisina.
Sasakay ka. Building. Mas malaki pa dito.
Oo na.
Biro mo, imbis na may map pala silang ginagamit, ako kinakamay ko yun doon.
Ay?
Wow!
Yung pala, bibili ka ng map, meron para sandali lang.
Oo. Ngayon nga, sasakyan na daw.
Oo.
May sina.
Oo.
Oh,
Oh, wow.
Ay, grabe.
ganun. Oo.
Ang ba...
So, matagal niyo po ginawa yun?
Na, oh, matagal. Nagmatagal na rin ako na gano'n.
Pero, ah, yun ang first nyo.
Wow.
Tapos ano yung last?
And uh, security.
Ano yun?
Ah, talagang dumire. Ayun lang ang naging work mo, dalawa lang.
Oh, the, oh yeah, oh, yung, yung dalawang yan.
Ilang years na yung security?
Ay, hanggang ngayon, retired na ako pero nagsisecurity pa rin ako.
Parang si Dinky Oda, di ah?
Oo.
Ah, retired ka na?
Oo. Marami, maraming mga Pilipino o mga boss.
Mga boss?
Iba-iba na
O iba-ibang,
Ah, ganon.
ano,
iba-ibang ano, security
Anong
establishment.
company.
binabantayan mo? May baril ka?
Sa ngayon, kampante na si Dante sa kanyang simpleng buhay sa Amerika kasama ang kanyang pamilya at mayroon na rin siyang mga apo. Hindi na rin daw niya na hinahanap ang pag-aartista. Sa katunayan, may mga kababayan daw na gumawa ng pelikula na kinukuha siya pero tinatanggihan niya. Pero pag-amin ni Dante, gaya ng hindi niya inaasahan na magiging artista siya, hindi niya rin daw inaasahan na maninirahan siya sa Amerika. Hinangaan naman ni Rufa Mae Quinto at L J Moreno si Dante nang malaman nila na ang pagiging good boy ng aktor dahil sa kabila ng pagiging sikat na action star niya ay naging tapat siya sa kanyang may bahay. Wala raw pinagsisisihan ng dating sikat na action star sa pag-alis niya sa showbiz at pagtira sa Amerika. Naging tanyag na action star si Dante Varona noong seventies at eighties. Kasabayan niya sina Rudy Fernandez, Anthony Alonzo at Lito Lapid. Pinasok din niya noon ang pagpoproduce at pagdidirect ng pelikula. Binansagan siyang King of Stunts dahil siya mismo ang gumagawa ng kanyang action stunts kahit na may hirap. Naging malaking balita pa nga noon ang pagtalon niya sa San Juanico Bridge sa Samar, Leyte nang walang harness para sa pelikulang Hari ng Stunt noong nineteen eighty-one. Higit isang daang pelikulang nagawa niya sa loob ng halos tatlong dekada sa showbiz. Nang lisanin niya ang showbiz ay nagdesisyon siyang manirahan sa Amerika. Ngayon ay tatlong dekada nang namumuhay si Dante sa Amerika kasama ang kanyang pamilya. Sa ngayon ay masayang namumuhay si Dante Varona sa Amerika kasama ang kanyang buong pamilya. Wala na rin itong planong bumalik pa ng Pilipinas o magbalik sa buhay niya noon sa harap ng kamera.